Piniraso na natin yung ano, sibuyas saka bawang. Tapos ito yung ano, pipirasuhin din natin tong tanglad. So ito na yun, gagawin namin na ano, pinangat yung crab na native. At tinatawag sa amin na sa Bicol, tenilmok. Pinangat sa Tagalog. Nilinisan na namin yung alimasag. Ayan o. Didikdikin namin to. Ito yung native na alimasag galing dyan sa ilog. Lilinisan na. Ito yan ang nyog na ano, pipigain natin. Yung ginawa pala natin, limang nyog to na kinayod. Ito yung matigas na nyog, gagawing gata. Tapos ito naman yung pangalawa sa gata, yung malambot na nyog. Ito yung gagawin natin na pinangat, tenilmok sa Bicol. So pipigain na natin yung kakanggata. Lalagay natin sa pinangat. So, oops. Okay, manday. So ito pala guys yung ano, unang piga natin sa gata. Si-separate natin to. Ito naman yung ano, pangalawang piga. So ito yung una natin ilalagay dun sa gagawin natin pinangat. Last yung pinakaunang piga. Ito pala yung alimasag, yung native na alimasag, dinidikdik na natin. Tapos pagkatapos mapinong dikdik nito, pipigaan natin sa may telang malinis. Pagkatapos pagpiga, ilalagay natin dito yung pinigang alimasag. Pipigaan sa may tela para kumapit yung lasa dito sa may malambot tong nyog. Hindi yan yung ginagawang gata, yung pangalawa doon. Ito yung alimasag. Ididikdik pa natin to. Ayan, matataba siya oh. Alimasag na ano to, native, yung sa tabang na ilog. Dito natin siya ibabalot sa may ano na to, dahon ng gabi. Ayan. So ito pala yung ano, papabanguhin natin yung ano, lalagyan natin ng sunog.
So kaya nilagyan natin ito para pumasok yung aroma ng bango niya. So nilagay natin dito yung ano, alimasag, yung dinikdik, pipigain natin dito. Ayan o. Ito. Nilagay sa malinis na tela. Ayan o. Try naman na yun. Okay na yan. Natin dito guys yung ano, pangalawang piga. So lalagyan natin siyang pandan sa ilalim. Ito. Saka papatong natin dito yung mga binalot na ano, pinangat. Yan. Yun o.
Sa baso.
Okay na. Okay, tayo mo na pagkuhan yan. So, isang kaldero yung nagawa namin, no. Tatakpan ko na to. Guys, luto na. Kung nagustuhan nyo yung recipe na to, paki-share naman.
Guys, luto na. Ito na siya, oh.
Maraming salamat sa panonood. Oh. Tara, kain tayo guys. Ayan na. Ito na yung pinangat, oh. Oh. Kain tayo.